Start na.
Sige.
Ayan. Naglipat kami ng monstera.
Hello guys. Pinutol namin guys yung monstera sa bahay. Itatanim namin dito. Ito guys oh. Oh. Ah, sandala namin dito. Sana gumapang dito guys. Gumapang sa puno. Up. Tatali ko lang.
May kasamang potos.
May kasamang photos at saka syngonium. Ito oh.
Ito na yung heart leaf. Yung nilipat natin.
Ito, wag mo nang, ano yan, medyo nabalda.
Nabuhay.
Ay, oo.
Ayan. Buti nabuhay siya. Diligan lang, diligan.
Tatali lang namin guys, puno. Monstera deliciosa. <laughs>
Ayan ang mahal na halaman.
Ang mahal dati to guys, nung pandemic. Binili ko to, medyo maliit lang. Lumaki na siya sa bahay. Lumabilis siya guys, lumaki pag nakagapang sa isang puno.
Ang ganda na talaga.
Ay! <laughs> Yan.
Bawal yan ah.
Oh!
<laughs> Kuya Ryan.
Ano yan? Ha?
Ayan.
Ay!
Kuya Ryan.
Monstera na to!
Shout out.
Monstera.
Ang bayaw namin. Kuya Ryan.
Oo. Sana walang kumuha.
Tama-tama yan, uulan ulit mamayang hapon.
Sabi?
Uulan ulit kaya, di ba kanina sinabi ko tayo, umuwi na ako, uulan.
Oo nga eh. Para kang manghuhula.
Sakto sa ulan. Madidiligan siya.
Sana umulan nga.
Hmm.
Yan guys. Ito yung isa. Nipon ako ah. Bunso, dito kaya ilagay natin. Ah, dito na lang bunso. Sana bunso, pati nga. Doon nga bunso, tingnan ko.
Four minutes na.
Ilan na?
Four minutes.
Tingin nga bunso, doon ka nga, tingnan ko. Halika rito. Kunan kita.
Sayang po yung ano, Kojic soap.
Ayan.
Ah, ang ganda ng kuha ni Bunso ah.
Ito yung bagong lipat namin na monstera.
Parang medyo malabo. Toto, baka sa araw.
Sana hindi nakaoil.
Bunso, orong ka ba na?
May nagbabantay naman. Si guard, babantayan niya.
Ah, ganda ng kuha ni Bunso. Ganda ah.
Sabi niya, babantayan niya daw.
Sana mabuhay monstera guys. Pag nakagapang yan guys sa akasya, lalaki siya. Tsaka madali naman dumami yan. Pwede naman kumuha ng cuttings pagka umakyat siya. Guys, di na yung pakakahabaan. May itatanim pa ako guys, isa oh. Dito guys sa kabila. Ito na guys ang aming snake plant. Bunso, dito natin ilagay sa kabila to. Pako ko lang. Para maganda tignan. Ito yung tinanim namin guys noong nakaraang araw. Buhay naman. Syngonium. Bunso, hawakan mo. Up! Shout out! Aba!
Shoutout, shoutout po sa mga bagong itatanim na halaman.
Ang pogi namin bayaw.
Ay, pa.
Sana'y lumago kayo ng may kagandahan at mabusilak.
Oo nga eh. O guys, to.
At itatanim po kayo ni Mister Halaman.
Taba na na aming snake plant guys. So, oh. Toto. Tingnan mo to, ipako natin. Dito ba maganda? Ay, meron na palang isa eh. Puno na sila rito eh. Ah, dito sa kabila. Bunso, dito sa kabila. Yan, dito.
Baka tamaan ng araw yan, tay.
Hindi naman. Yan.
Dapat iwas niya siya sa araw.
Oo, oo nga, no?
Kasi pagdating ng hapon, nandiyan ang araw sa kabila.
Oo nga.
Kawawa siya dyan. Eh, yung ganun pa namang oras na alauna hanggang alas tres. Ang sakit sa araw nun.
Ay, baka tamaan yan dito.
Tamaan tayo. Maganda na rin dito eh.
Dito lang.
So, yan o, yan. Maganda na rin yan.
Dito, dito.
Hindi, wag nyo nang masyado yung tabi. Ah, pwede na yan.
Yan na, no?
Nasa ano na yan, Republic Act twenty-three thirty-four, series of two thousand twelve.
What?
<laughs>
Bawal mag illegal logging.
Guys, pinakit ko lang guys, nasa baso naman siya, kaya buhay naman yan.
No, ilang bete, biyak yung ano niya, plastic niya.
Ah, inaano ko yan, binubuksan para wag maipon yung tubig.
Ah, para naman niya yung ugat. Saan ay, yung ugat pala para pumasok.
Para nakakalabas yung tubig. Okay, bunso. Anong lang ano na bunso?
seven minutes and ten seconds.
Tama na yan. Guys, guys, paalam na. Nagsuot ako guys ng kulay red. Happy Valentine's. <laughs> Na-late ata. Late. Ah, late ba?
Para mali yata yung kalendaryo ninyo tayo, ha?
<laughs> Mali. Mali pala yung timing ko guys. Dapat nakarang... Anong petsa na ba?
Biyernes yung Valentine's.
Guys, paalam na. Happy Valentine's sa lahat. Belated. Time na bunso.
Off na.
Ano na? Off, naka-off na?
Ito, off na.